Hello mga guys! Hello mga guys, good morning, good afternoon. Today is magta-travel ako. Pupunta ako ng Maynila. Nag-start ako dito sa P I C C dahil ang ganda ng views dito sa ano, view dito sa P I C C mga guys. Ayan, medyo ma-traffic lang mga guys, pero hindi naman sobra. O, diba ang ganda mga guys? Ayan, stop, stoplight mga guys. Napakaraming mga motor mga guys, grabe. Ayan o, tingnan nyo. Karamihan na lang sa kalsada, puro motor. Magad-, madali lang kasi makalusot yan pag traffic. Yung sa anak ko nga, tatlo-tatlo pa motor nila eh. Yung isa ginagamit yung ng manugang ko angkas. Paglabas niya sa work, nag-aangkas siya. Yan, medyo matraffic na papuntang Maynila. Pero hindi naman masyado, di ba? Yan. Ayan ang P I C C mga guys. Diyan nag-graduate yung pamangkin ko nung last October. October, ano yata yun? Ay, August pala. Basta ganun, dyan siya nag-graduate. Ano siya? Stewardess ng airplane. Ayan mga guys, tingnan nyo ang kalsada, oh. Ayan ang, yan ang angkas, yan mga angkas yun. Pero ang sarap kaya sumakay sa angkas mga guys. Madali kang makarating. Yan, kulay blue na yan. Angkas yan. Mahal pa nga ang pamasahe niyan kaysa taxi. Hindi naman masyadong mahal. Tama lang. Pero, ang kalaban mo lang dyan, init tsaka <laughs> ulan. Ganun lang yun. Pero madali kang makarating. Kaya pag mag-traffic, lusot sila ng lusot yung mga driver niyan. Lusot ng lusot lang.
Ayan mga guys, oh, paliko na kami dito sa pag, pag ano dyan doon sa dulo, P G H na yan mga guys. Tapos yan sa ano na yan doon, oh, sa kaliwa yan. Ang um, Roxas Boulevard na yan, ang maraming mga boat. Eh, makikita nyo yan mga guys. Masarap sumakay ng bus, lalo na pag aircon. Yan oh, nakikita ninyo. Mabilis lang kasi takbo. Yan. Ayan mga boat yan mga guys, oh. Sabi ko one day pupunta ako doon. Ganda. Sarap mag-bus kasi marami kang makikita. Ayan na San Agustin. Yan din ang, ganyan din ang sinakyan ko. Ayan oh, sa, sa bus mga guys. Pag umaga yan, grabe ang punong-puno. Hindi naman siya matraffic kasi tanghali na yan eh. Mga alas otso yan. eight ng umaga yan. Pero sarap sumakay dyan kasi malaki, tsaka aircon. O, diba mga guys? O, ayan. Makikita mo lahat sa daan, mga K F C, McDonald's. Pag mabas ako, doon ako sa Lawton bababa. Mismo terminal talaga. Pero okay lang yan kasi hindi naman siya matraffic. Oh. Ayan, sa loob ng bus yan, oh, tingnan mo. Parang eroplano, maraming aircon din. Wala nang gaanong pasahero kasi nakababa na.
Daddy.